Si Timothy Treadwell, aka Grizzly Man, ay dumanas ng matinding kamatayan nang kainin siya ng buhay ng isang grizzly bear. Ang mga kontrobersyal na gawin ni Timothy, kabilang ang pangangalan at paglalaro sa mga oso, ay umani ng paghanga at pagpuna. Saliksikin natin ang buhay ng Grizzly Man mula sa kanyang mga unang pakikibaka at hanggang sa kanyang malalim na koneksyon sa mga oso. Suriin natin ang pag-aalinayang na kalagayan ng kanyang pagkamatay. Si Timothy Treadwell, na kilala bilang Grizzly Man, ay isinilang noong Abril twenty-nine, nineteen fifty-seven sa Long Island, New York. Lumaki sa isang middle class na pamilya. Nagpakita siya ng malakas na kaugnayan sa mga hayop mula sa murang edad. Noong maglaon ay lumipat siya sa California. Sinubukang matupad ang kanyang pangarap na maging isang artista. Nakakalungkot na naging madilim ang kanyang buhay at nagsimula siyang makipaglaban sa pagka-adik sa droga at alkohol. Ito ay nawalan ng isang papel sa isang sitcom na Woody Harrelson. Natagpuan niya ang kanyang sarili na naliligaw at walang direksyon. Sa panahong ito, ang kawalan ng pag-asa na overdose siya sa droga, ang pagkaligtas sa karahasang ito ay malapit na kamatayan ay naging isang pagbabago sa buhay ni Timothy. Nagsimulang magkaroon ng interes si Timothy sa mga bear, lalo na sa mga grizzly bear. Nadama niya ang isang malalim na koneksyon sa mga maringal na nilalang na ito at nakakita sa kanila ng isang refleksyon ng kanyang sariling ligaw na espiritu. Dahil sa kanyang bagong hilig, nagsimula siya sa isang kahanga-hangang paglalakbay na inialay ang kanyang mga tag-araw sa ilang mga Katmai National Park ng Alaska. Ang kanyang misyon upang isawsaw ang sarili sa gitna ng mga grizzly bear, maingat na pagmamasid at pagdodokumento sa kanila mga kaakit-akit na pag-uugali. Sa paglipas ng isang hindi kapani-paniwalang thirteen magkakasunod na tag-araw, siya ay naging residente ng hindi kilalang kapaligiran na ito. Simula noong huling bahagi ng dekada nineteen eighty, itinatag niya ang kanyang mga seasonal na kampo sa kahabaan ng masungit na Katmai Post na kilala na umuunlad nitong populasyon sa grizzly bear. Isang malago at bukas na kalawakan na nag-aalok ng malinaw na tanawin na buong pagmamahal niyang tinukoy bilang Grizzly Sanctuary. Parehong matalik at kontrobersyal ang pakikipag-ugnayan ni Timothy Treadwell sa mga grizzly bear ng Alaska. Kinukuha ni Treadwell ang kanyang mga pakikipag-ugnayan, kumukuha ng sandali kung saan hinahawakan niya ang mga oso at nakikipaglaro sa mga anak nito. Pinangalanan pa niya ang ilan sa mga oso tulad ng paborito niyang tinatawag ay Chocolate. Sa kabila ng kanyang pag-aangkin ng maingat na pagbuo ng tiwala at paggalang sa isa't isa.
Maraming mga eksperto at mga tanod ng mga parke ang nagbabala na ang kanyang mga aksyon ay mapanganib at nakakasagabal sa natural na kaayusan ng mga parke. Sa kabila ng mga babala mula sa mga tanod ng parke at ng mga National Park Service, patuloy siyang nakipag-ugnayan sa mga oso na naniniwala sa isang pakiramdam ng pagtitiwala at paggalang sa isa't isa. Ang kanyang mga kasanayan ay humantong sa pagpapataw ng isang bagong panuntunan na kilala bilang Treadwell Rules na nangangailangan ng mga camper na ilipat ang kanilang mga kampo ng madalas upang maiwasan ng mga oso na maging masyado komportable sa mga tao. Ang nangyari, ang kanyang pagpupumilit na manatili ang malapit sa pakikipag-ugnayan sa mga oso na kalaunan ay humantong sa kanyang trahedya na wakas. Pareho siyang namatay at ang kanyang kasintahan sa mga kamay ng oso noong October five, two thousand three. Halos ganap na natupok ng isang twenty-eight taong gulang na lalaking grizzly bear. Ang oso na pumatay sa kanila ay hindi pamilyar sa Treadwell dahil ang mga oso na naobserbahan niya noong tag-araw ay pumasok na sa hibernation. Ang ilan sa mga huling footage na kuha ni Treadwell ay may kasamang video na isang oso na hindi niya lubos naramdaman na komportable sa paligid. Ang pag-atake ay bahagya nakunan ng lens cap ng isang kamera na naiwan na nagre-record lamang ng anim na minuto ng tunog, isang nakakagigil at nakakatakot na record ng mga huling sandali ng kanyang buhay. Hindi kailanman inilabas ang audio na ito at ilan lang ang nakarinig nito. Ang kwento ni Timothy Treadwell, ang Grizzly Man, ay isang madamdaming kwento na may isang kalunos-lunos ngunit marahil ay hindi maiiwasan na pagtatapos. Ang kanyang pagkahilig sa mga grizzly bear, ang kanyang matapang na pakikipag-ugnayan at ang kanyang kalunos-lunos na katapusan ay nagpapatunay sa pang-akit at panganib ng ligaw. Hinahamon tayo ng buhay at kamatayan ni Treadwell na pagkanilayaan ang ating kaugnayan sa kalikasan. Mayroong isang magandang linya sa pagitan ng paghanga at paghihimasok at ang mga likas na panganib ng pagkawalang bahala sa mga hangganan ng mga ligaw na nilalang.